Ayo! Magandang hapon!
Hi!
Te, pahingi kami ng gulay. <laughs> Gulay ka ba dyan?
Mayroon din. Anong gulay?
Talong.
Ay, ganun, magpitas lang kayo.
Pichay. Tara.
Doon sa likod.
Salamat! Mga kababayan, ito yung kagandahan dito sa probinsya kasi pwede ka manghingi ng gulay sa kapitbahay. Nagbibigayan talaga dito mga kababayan ng bawat isa.
Kani mo'y nindot nga okra kay linghod pa.
Kuha tayo ng sili para masarap ang ating sausawan. Ang daming hinog. Yun. Ito po mga kababayan ang ating nakuha kanina sa ating kapitbahay. Ang lalaki, di ba? Siyempre may papaya tayo. Ito po ang ating aadobohin. At ito naman po ang isda. Kakahuli lang po ito kanina ng aking asawa. Sarap nito mga kababayan. Ito po ay ating iihawin din. Siyempre, ang ating pangmalakasang daing. At ito ang ating mga sangkap. Tara, lutuin na natin.
Butangan nato tubig gamay mga kababayan. Paluto yun ni siya gayo. Hulaton lang nato ni siya og mahumok kay atong timplahan og tuyo kay adobo man ni siya nga kapayas.
Lagyan na natin ng toyo kababayan. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang mga kababayan. Sakto lang. Sarap kababayan. Antayin na lang po natin na maglambot-lambot pa konti ating papaya. Luto na rin yan pero palambutin natin kakunti kasi ang mga bata kakain din. Buksan na natin mga kababayan. Ang bango. Hanguin na natin. Salang na natin ating isda. Ito masarap kababayan. Lapu-lapu. Hanguin na natin mga kababayan ang ating inihaw. Wow, sarap niyan.
Ito na ning isugba ato ang talong. Lami kay natong luwanon niyag suka tingalanga.
Tong tanaw ni atong nilungag. Tara ni ilunod ato ang okra kay aron dungan ni siya kaluto sa tuang nilungag.
Tingnan natin mga kababayan kung luto na siya. Okay na ito siya mga kababayan. Ahonin na natin. Tingnan na rin natin ito yung ating talong kung okay na. Babaligtarin natin. Sarap ito mga kababayan. Lalagyan lang natin ito ng suka. Ulam na. Luto na ang ating mga talong.
Wow!
Balatan natin ito yung talong mga kababayan. Gagawa po tayo ng ating sausawan. Hiwain natin ito yung sibuyas. Ito yung pampabango sa ating sausawan. Saluan natin ito ng kamyas. Yan po natin iyan ng suka. Ito po yung ating suka ay suka po ito na pinya po. Sobrang sarap nito mga kababayan. Lalagyan din po natin yan siya ng sili para pampalasa. Rin po natin. Lalagyan din natin mga kababayan ng toyo pampakulay sa ating sausawan.
Dito tayo magkain, kababayan, sa tabing dagat. Ang sarap-sarap ng hangin. Preskong-presko. Isama natin ang ating mga anak.
Lord, salamat po sa pagkain.
Tara, kain na tayo mga kababayan.
Masarap yan yung papaya.
Mga kababayan, no, talong. Sausaw natin dito sa ano, ating sausawan.
Saktong-saktong lasa. Sarap sausaw. Sarap talaga kumain sa tabing playa.
Sabaw. Ganito sa aming probinsya mga kababayan, grabing lakas yung hangin.
Lamig yun po. Sabor mga kababayan. Sarap. Masarap.
Sobrang sarap mga kababayan ng adobong papaya, manamis-namis. Tapos na kain ng mga anak namin, kaya kami na naman ngayon ang kakain.
Kami kining okra.
Sarap ng sausawan namin mga kababayan.
Ang kining kapayas lami jud kayo ni gisahon.
Sarap ng sabaw. Sobrang sarap talaga mga kababayan. Kita nyo naman. Ubos-ubos ang aming pagkain. Ito talaga sa aming probinsya. Masarap kumain sa tabi ng playa.
Bisan mga bata ganahan na ni sa muang sudan kay kargado kay ni siya sustansya.
Ubos talaga yung kanin natin, no? Sobrang sarap talaga ng luto natin ngayon.